Yan. Bali, change feeding na naman tayo mga lodi sa ating alagang isda. Ito yung starter natin mga lods. Yan. Ito yung grower natin. Bali, galing sila sa purong starter. Kaya pupunta na tayo sa mix naman ngayon mga lods. Starter at saka grower. Mix na natin mga lodi. Yan. Huwag nyo munang paramihin pag naglalagay kayo mga lods. Katulad din yung ginawa natin mula umpisa sa Primax hanggang napunta tayo dito, ganun din, mix. Kasi iniwasan po natin na lagyan pa natin ng konting isang ano pa. Dapat mas marami pa lang yung starter natin mga lods. Yan. Lagyan pa natin ng isang cup. Tapos meron na kanina. Tayo dalawa. Yan. Yan. Mix natin mga lodi. Dapat mas marami pa rin yung starter natin mga lods. Pag nagmi-mix tayo mga lodi, ganun, gawin ninyo. Yung ipapalit nating feeds na imimix, dapat konti pa lang para hindi mabigla. Kasi iniwasan natin pong mabigla yung ating isda. Dahil pag nabigla po sila sa feeds mga lods, hindi po sila matunawan. Mamamatay po sila. Yan. Puntahan na natin mga lodi yung isda natin mga lods. Doon sa yung palaisdaan natin mga lodi. Ganun lang po gawin ninyo, masimple lang naman mga lods. Bali, pag puro, katulad na itong ginawa natin, starter tayong puro. Natapos po tayo sa starter na puro, magpapalit na po tayo kasi ng grower. Kaya ang ginawa natin ngayon, bago tayo mag-grow-grower mga lods, hinaluan natin ng isang cup to na grower. Para pagpupuruhin natin sa grower, hindi po sila ma-stress o di kaya hindi po sila mabigla. Yan. Dito na tayo dito. Videoan natin kung gaano sila kalaki mga lods para makita nyo, may idea po kayo kung paano tayo magpapakain ng going to grower. Yan sila mga lods.
Yan, nakikita nyo mga lodi. Sa akin mga lods, nagbabase po ako sa nguso nila, sa bunganga. Kung kaya na po nilang masakmal yung ating feeds. Yan po sila mga lods. Ganun lang po. At mamaya ikutan ko na sila mga lodi. At pangalawang araw na po nila ngayon na miniksan natin. Kaya ang gagawin natin ngayon mga lods ay bukas magpupuro na tayo kasi mga lodi. Kaya mix na ngayon, kinabukasan puro na. Bali dalawang araw pwede na po tayo magmix bago tayo magpalit mga lods ng puro. Ngayon po, basta umaakyat po tayo sa pakain ng ating alaga mula fingerlings hanggang finisher. Ganun po gagawin natin. Puro mix lang po ginagawa ko, ganun lang kasimple. At sana'y natutunan nyo mga lodi. Yan. Tignan nyo po yung bunganga ng isda para makita nyo kung gaano po kalaki yung pinapakain natin ng starter. At saka grower na tayo mga lods. Yan. Hindi tayo kasi makakakuha ng sample mga lods dahil wala po tayong kasamang assistant dito na mangunguha mga lodi, at saka walang magbibideo. At saka makikita naman sa video yung bunganga yan, oh. Yan. Oh. Bale bukas mga lods, magpupuro na tayo sa kanila. Basta na-mix niyo ng isang araw, dalawang araw o tatlong araw, pwede na po yun. Kahit isang araw, dalawa, tatlo. Nakadepende po sa inyo yan. Kung makikita nyo naman kung na-absorb nila yung feeds na pinapakain natin sa kanila. At sana'y sa mga napadaan sa ating YouTube channel ay suportahan nyo po ang ating YouTube channel at pakishare na rin po sa ating mga kapwang nagpipispan yan yung ginagawa natin. At hindi po tayo expert, pero sa aming experience sa pagpipispan, ganito po na yung ginagawa namin mula noon pa. Yan. <coughs> Excuse me. Bale, masamang pakiramdam natin ngayon mga lodi dahil tayo ngayon. Malamig ang panahon at biglang iinit. Kaya iba-iba yung panahon natin ngayon dito mga lodi. Iba talaga pag malapit ng December. Yan yung bunganga nila mga lods.
Hanggang ganun na lang mga lodi, at sana ay napadaan ka sa aking YouTube channel. Pakipindot na rin po yung subscribe button dyan at notification bell para update po kayo sa ating susunod na pakain sa ating isda na magro-grower na tayo. Yan. Bale, ang ginagawa lang natin, wag po tayo mag-i-stay po sa isang ganitong lugar na nagpapakain. Dapat ikutin po natin yan pag ganun. Yan, ikutin po natin pag ganyan po yan. Kasi po, hindi po makakakain yung iba dyan kapag ganyan po nakumpul-kumpul sila. Tulad niyan mga lods, kumpul-kumpul na po sila dito sa isang tabi. Yan na sila. Kasi dito lang tayo nagpapakain. Kaya ito lang sample lang po na dito tayo nagpapakain para mabidyoan po natin yung isda natin na kung gaano nakalaki yung bunganga nila. Bali ito po ay 3 fingers to 4 fingers po ang lapad nito. Kaya pwede na po nating groweran. Yan, makikita nyo po sila. Iikutan lang po natin sila na pakainin. Tiyaga-tiyaga lang po hanggang dito, pag ganun, yan, ikot-ikot lang. Para makakain po yung iba na maliliit at makahabol. Hanggang dito na lang mga lodi, at sana'y nasundan nyo itong video na to at pakishare na rin po sa ating mga kapwang baguhan dyan na kaibigan na nagpipispan mga lods. Maraming maraming salamat po.